Ito, makikita mo lang to pag pumunta ka sa Gym Republic, Cavite City o sa Tarlac. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, napapansin nyo lately, pag pumunta ka sa mga gym, halos pare-pareho lang yung ano eh, yung mga isu-, itsura ng mga gym. So, ito ngayon, twenty twenty-five, dito sa Gym Depot, ang intensyon at goal natin ngayon is makapag-design tayo ng mga gym equipment na functional, pero alam mo yun, yung makakatipid ka sa space at kakaiba. Kasi, alam mo, ito yung napag-aralan ko sa eskwelahan, na lahat tayo may binibenta. Kaya nagtatrabaho ka, kay ahente ka, lahat tayo may binibenta. Binibenta natin ang oras natin, binibenta natin ang produkto natin, et cetera, et cetera. Tayo, pag pumasok tayo sa gym business, meron tayo din binibenta. So, ang binibenta natin is yung accessibility ng mga tao sa good health. Pero, bukod doon, may mga, ano, nare-realize tayo na sa mga gym, ah, regular na gym, nagkakaroon ng malaking problema. Yung problema nung pagpila, di ba? So, ay, marami tayong nakakausap na mga kliyente na, na nakaka-relate. So, alam mo yon, yung pagpunta mo sa gym, eh, daming tao, sunod-sunod. Tapos, alam mo yon, yung alit-lit na nga nung space, eh, siksikan pa kayo. So, dito sa Gym Depot, ah, yun yung gusto namin masolusyonan na problema. Yung problema sa gym na limited na yung space mo, eh, siksikan pa kayo, kulang-kulang pa yung gamit mo. So ito, ah, may proof of completion tayo kay, para kay, ah, Sir Rusty Boy Macaraeg ng El Nido, ah, Palawan. So itong, ah, in-order niya sa atin, wala sa mga packages to. Ito, makikita mo lang to pag pumunta ka sa Gym Republic, ka Cavite City o sa Tarlac. Kasi doon, ah, yun yung nakita ko na problema na gusto ko solusyonan sa mga gym, yung hindi napila. So itong mga equipment na to, marami sa mga equipment na to, wala pang pangalan. Kumbaga, talagang alam mo yon, yung fruit of my labor lang, labor lang na, ah, pinagtiyagaan ko na pag-isipan, paano gawin. Mga original designs naman siya ng ibang mga, ah, gumagawa ng equipment fabricator, na iba, iba equipment. Pero yung sa akin kasi, ginawa ko mas functional sa mas compact na, na, na area ma-, makakain niya. So ito, hindi ko na siguro ipapaliwanag to. Kasi marami na sa, nakaka, nakakaalam sa inyo nung hack squat with leg press. So ito, dalawang magag-, dalawang magagawa ito. Pwede ka naka-leg press, nakasandal ka rito, tulak mo yon. Hack squat, nandito ka, bumababa. So isa to doon sa mga in-order ni Sir Rusty. Pero ito yung sinabi ko na dinesign ko.
So ito kasi napansin ko, uh, una, nag-aagawan yung mga tao sa, sa mga gamit. Meron kasi tinatawag na lat pull down with rowing. So hindi ka pa pwedeng mag-ano doon. Hindi ka mag, pwedeng mag-lat pull down kung nagro-row ka. Tapos, ang laki ng space na kinakain. Pero dito, kita mo, so meron dito, pwede kang sabay sila na magla-lat pull down dito habang nagro-rowing. Tapos, pag tinignan mo yung space, ang laki-laki naman yan. Pero kung tutuusin, kung, kung, kung iiwalay mo yung leg, yung lat pull down mo tsaka sa lat, lat pull down mo tsaka sa rowing, mas maliit yung makukonsumo nito. Tapos, kagaya na nakita ni Sir Rusty Boy sa Gym Republic, kasi ang problema kasi sa, sa mga ano, sa mga cable, ano, pakalat-kalat eh. Ito, meron tayong lagayan ngayon ng ano, ng mga cable uh, attachment. Pero ito yun eh, wait, there's more. <laughs> Hindi lang to lat pull down, hindi lang to rowing. Dito sa likod, mer nilagyan natin ng isolateral na na hammer, ah, isolateral na flat chest press. So dito, habang may naglalat pull down doon, pwede ka nag-isolateral na bench press. Sa kabila naman nito, katapat naman nung lat pull down, isolateral shoulder press. Hiwalay yung kaliwa't kanan. Ano yung maganda dito? So, ba't ko dinesign to? Kasi ito, dinesign ko kasi to para doon sa mga gym na maliliit yung space. Kasi imagine mo, kung ihiwalay mo yung ano, hammer, uh, isolateral hammer flat, isolateral hammer chest, lat pull down rowing, ang laking space yung kakainin nito. Malaking space. So again, ito, okay to, good choice tong uh, i- dinagdag ni Sir Rusty Boy. So ito, may crossover tayo dito. So ayan, no need to explain. Ito, ito another ano natin to. Ito yung pinagyahan naman natin sa sa Tarlac. Ito, sa unahan, adjustable crossover to. Adjustable crossover. So, pwede mong i-adjust yung pulley mo para makagawa ng mga different exercises. Tapos to, nilagyan din natin ng ano, ng J-hook sa unahan. So, ano magagawa nito? So, ito, adjust mo lang yung J-hook nito. Kung saan mo komportable na ilalagay yung barbell mo. So, dito, pwede siyang squat rack. So, yun yung kagandahan dito. Sa unahan, crossover siya, adjustable crossover. Sa unahan, squat rack siya. Pero sa likod, mas maganda yung likod. Kasi sa likod nito is, ito yung ano, ah, controversial na deadlift machine na ginawa ko. So, ito ngayon, ah, karga ka ng plato. So, dito, pwede ka mag-deadlift.
Maganda kasi dito, hindi ka nag-aalangan na, kunyari, ang bigat na nung ano, nung deadlift, di ba? Kalimitan sa mga deadlift kasi, kailangan mo ng platform para pag gumalabog, hindi nakakahiya sa, sa mga kapitbahay mo. Ito, kita nyo, may spring tire to, spring loaded siya. So just in case na, kunyari, sa second floor ka, third floor ka, tapos nagde-deadlift ka, bitawan mo lang yan, hindi na maingay yan kasi may shock absorber. Pero wait, there's more. Kasi aside from deadlift, pwede ka rin kasi mag-back row dito. Ito yung sinasabi ko lagi sa rowing ko. Kasi, pag nagba-barbell row ka, pag pumanik ka, yung, yung wrist mo tumatabingi kasi nga, pababa yung, ano eh, yung hila ng gravity. Tapos, habang lumalapit sa dibdib mo to, sa tiyan mo to, bumabaluktot. Pero ito hindi. Dahil nga dun sa, sa curve motion ng, ng machine, kita mo yung wrist ko mula baba hanggang taas, pantay. So, hindi siya bumabaluktot. Yun yung kagandahan doon. So, una, pwede ka mag-deadlift. Pangalawa, pwede ka mag-row. Pero aside from that, pwede ka rin mag-shrug. Or mag one leg na uh, lunges. So, marami kang magagawa dito. Tapos dito naman, ito, ito yung ano natin, assisted squat with standing calves. So ito, sa ganitong posisyon, pwede ka na mag-squat. Maganda rito kasi, pag nag-squat ka rito, kung just in case na mag-lock yung paa mo at hindi mo na kayang ibalik, i umupo ka lang, hindi ka na madadaganan ng ano, hindi ka madadaganan ng plato. Okay? So, pwede rin siyang standing calves. So, yun yung magagawa niya. Aside from that, pwede rin tong gawing pang shoulder din. Shoulder press. Okay? Shoulder press, kagaya ng ginawa natin na rowing, pwede rin siyang row. Tingnan niyo yung wrist pag nagro-row. Diretso yung pulso ko, hindi bumabaluktot. Again, pwede rin siya ng shrug. Tapos ito, to, daming mga nagtanong sa atin to. Good choice tong ginawa ni Sir Rusty kasi ito yung tinatawag na ng multi-press. Multi-press machine. Tong multi-press machine na to, dalawa yung in-order niya, dalawang adjustable utility bench kasi gamit mo itong adjust, adjustable utility bench sa ganitong posisyon, pwede ka na mag-shoulder.
Ngayon, i-adjust mo lang yung, yung level nito. Pwede ka naman flat bench press. Tapos, ito, is doon sa pinakamababang level, pwede ka uling mag, mag, uh, decline bench press. Ngayon, ang kagandahan kasi ng mga machines na to, una, hindi siya makain ng space. Kita mo, walang ano, walang bench press si, si Sir Rusty Boy. Kasi, yung mga bench press exercises, pwede niya nang gawin dito eh. Pwede niya nang gawin dito. So ngayon, ah, kagandahan pa nito, yung bench press mo rito, regardless to ah, regardless to kung, kung advance ka na or baguhan ka pa lang. Kasi napaka-safe nito. Ito, isipin mo to, nagso-shoulder press ka. Shoulder press ka. Ang gamit mo, barbell. Ngayon, nung kinapos ka na, nanghina ka, di mo na kayang i-rack, mahuhulog sa, sa ulo mo yung barbell eh. Mahuhulog sa balikat mo. Samantalang to, pag hindi ko na kaya, ibababa ko na lang. Tapos, kagandahan nito, uh, yung huling uh, movement ko pababa. So, hindi ko na kailangan magtira ng energy para i-rack yung barbell. Ito, pwede akong mag-up to failure na program. Pag hindi ko na kaya, baba lang. So, ito yung sinasabi ko na ano, na mga modern. Kasi ito, uh, honestly, sa pagkakaalam ko kasi, yung mga market ni Sir Rusty Boy, aside from dun sa mga locals, sa El Nido, is mga foreigner. Kasi alam niyo naman sa El Nido, ano eh, uh, tourist destination yan. So marami mga foreigner. Ito, itong equipment ito, uh, proud to say na pwedeng mag-compete to dun sa mga imported na mga gym equipment. Yung mga pagkakadesign natin, uh, pagkakagawa natin, very, very competitive. So I hope magustuhan to ni Sir Rusty Boy. Plus, ito yung sinasabi ko. Given na may mga ibang mga gym sa, sa El Nido, sa tingin ko, itong listahan ng mga equipment ni Sir Rusty Boy, ano to eh, uh, makakapag-raise ng curiosity. Siguradong dadayuhin yung gym niya kasi, ano eh, sigurado ako, wala pa nito sa El Nido. So alam niyo naman ng mga Filipino, uh, medyo curious do sa mga bagay na bago at hindi pa sila familiar. So again, mabalik tayo doon. Ito, modern na yung design natin nung ano, nung mga equipment. Tapos, Ang kagandahan nito, bukod sa pagtatayo ng gym, no, sinasabi ko, ito, nasosolusyonan natin yung problema sa space at saka sa ano eh, sa pagpila. Katulad nito, hindi kayo nag-aagawan. Doble-doble yung mga gamit, multifunctional yung equipment. Isipin mo to, kasi laki lang to ng four by four natin eh, na equipment eh. Pero magugulat ka, apat na tao sabay-sabay na ang makakapag, makakapaggamit nito. May pwedeng gumamit dito sa assisted squat, deadlift uh, machine, mag-crossover. Kita mo, apat na tao. Pero ang liit lang ng space na kinain yan. Ganun din to rito. Ito, mukhang malaki naman to. Ang laki-laki tignan. Pero, wag ka. Ang liit-liit nito kumpara kung iisa-isahin mo yung mga equipment na kayang gawin nito. So ano, uh, natutuwa ako na na-discuss dito tong ano, tong order ni Sir Rusty Boy kasi ngayong twenty twenty-five, dito tayo magko-concentrate. Kumbaga, hayaan na natin yung ibang mga uh, imported na gym equipment, na ibang fabricators na mag-stick doon sa conventional na mga equipment na nagagawa nila. Tayo ngayon, magfo-focus tayo doon sa mga equipment na alam natin makakatulong or makakasolve sa una, sa problema ng mga gym owner. Ano ba yung problema ng mga gym owner? Space. Kalimitan sa mga gym owner, maliliit yung space. Ako nga, sa Gym Republic Cavite City, ang laki-laki na nung, nung lugar ko, one thousand two hundred square meters na. Namomroblema pa rin ako sa space kasi pag dinagsa ako ng tao, pag dumami yung tao, talaga nag-aagawan. So ngayon, dinesign ko ngayon yung mga equipment sa Gym Republic na parang ganito. Na maliit lang yung space na kakainin, maliit na footprint yung kakainin, pero napakaraming da- tao makakagamit at maraming exercises na magagamit. Then, sinolve din natin yung problema ng mga nag-gym na ang pinakamalaking problema sa nag-gym is pumipila ka. Yung pagpunta mo doon ng alas kwatro, alas singko, alas sais, ang dami-daming tao. Dito sa mga equipment na dinesign natin, I hope masusolusyonan natin yung mga problema na yon. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.